Christmas party nga namin magbabarkada ngayon. Bale bago nga pala ako pumunta sa Christmas party namin, ay dadaanan ko muna si Queen Chares. Gawa na sabay-sabay na kami pupunta sa bahay ni Cherry White. Kahit nga hindi pa masyadong okay yung pakiramdam ko, eh gogora tayo dahil minsan lang tayo maka-attend ng Christmas party. Last year na Christmas party kasi namin hindi ako nakapunta gawa na nasa Antique ako that time. Kaya ngayon tayo babawi dahil nandito naman tayo sa Manila. Kahit nga masama pa yung pakiramdam, eh go tayo. Syempre, bawi-bawi din pag may time. Bali nasundo ko na nga pala niyan si Queen Chares at Dora Box. Bali ang next destination namin ay pupuntahan muna namin sila Jonah gawa na isasabay na rin namin siya papunta kala Cherry White. Mga ilang minuto nga lang din ay dumating na rin kami kala Jonah. After nga namin dito kala Jonah ay dadaan muna kami ng SM Fairview para bumili ng mga exchange gift. Medyo malapit lang naman din kasi yung SM Fairview dito kala Jonah kaya dito na lang din namin naisipan bumili ng mga pangregalo namin. Naisipan ko nga na dito na lang kami bumili ng mga regalo namin sa pen shop. Bali nakabili na nga pala ako ng pangregalo ko niyan. Sinamahan na lang namin yung iba na hindi pa nakabili ng mga pangregalo nila. Pen shop baka naman, kahit isang damit lang oh, pamasko lang dyan. Suki mo na kami. After nga namin mamili, eh bumiyahe na rin kami gawa ng hapon na. Panigurado, aabutan kami ng rush hour. Sobrang traffic pa naman papuntang Tikling. Bale ang mga kasama ko dyan si Dora Box, si Jonah, si Jedrick at syempre si Queen Chares. At ayan nga, after 48 years, nasa Cainta na kami. Sabi na maaabutan kami ng traffic dito eh. Habang naipit nga kami sa traffic, eh nililibang na lang namin yung mga sarili namin.
Hey! Hey, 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 hey!
After 48 years nga, eh nakarating na rin kami dito sa bahay nila Cherry. Saktong-sakto nga lang din yung pagkadating namin kasi nag-aasikaso na rin sila para umalis. Pagkadating nga namin dito kala Cherry, eh, nagpahinga lang din kami muna saglit. Tamang kwentuhan, tamang kamustahan. Akala mo talaga isang taon hindi nagkita eh. Mga ilang minuto nga, eh, bumiyahe na rin kami papunta dun sa resort. Bali medyo malapit lang din naman yung resort na pupuntahan namin gawa na dito lang din naman yung sa Taytay. Kahit masama nga yung pakiramdam eh, go tayo at excited pa nga. Bali yung biyahe nga namin papunta dun sa resort eh, siguro mga 20 to 30 minutes away lang. Sobrang lapit lang talaga nito sa Taytay, promise. After ilang minuto nga, dumating na rin kami dito sa resort. Bali ang pangalan nga pala ng resort guys is Shina's Private Villa. Bali ayun nga pala yung page nila guys, sa mga gusto mag-inquire, pwedeng pwede nyo silang i-PM dyan. Bali nagpalit nga pala ako ng outfit ko niyan, gawa na sabi ni Cherry kailangan daw na Christmas costume. Syempre magpapatalo ba tayo? Syempre hindi, laban tayo. O pak, di nyo kinaya, may pa Christmas light. After mga ilang minuto nga ay nagsimula na yung program namin. Di ko kinakaya yung iba kong mga kasama, ginawa ng pageant. Ayaw talaga magpatalo. Ikaw ba naman eh, 10 cute yung labanan eh. Bago nga magsimula yung best in costume namin, eh, nag-exchange gift muna kami.
Kaya naman pala.
Back to my brain.
After nga namin mag-exchange gift, eh rumampa na kami para malaman kung sino manalo sa best in costume.
Eh, nalaglag.
Tumingin ka sa flashlight! Umawak ka! Pera yan, pera yan, wala ka!
At syempre, pagtapos rumampa, ay i-announce na kung sino yung nanalo sa best in costume.
Ang nanalo ay si...
Hey!
Beyonce!
Hey!
Go, Barney!
Wala, ang dami! Wala, ang dami natin pera. I'm so proud of you. I love you. One, two, three, magkano yan?
One,
two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. 10,000!
Salamat, Cherry White!
After nga i-announce kung sino yung nanalo sa best in costume, ay namigay si Cherry White ng pag-giveaways niya. Thank you, Mare, maraming maraming salamat. Syempre, after ng lahat, hindi mawawala yung sayahan kasama ang mga tropa.
Ayun o, ayun o.
Yun lamang, hanggang sa muli.